So yung mga kaming, and welcome back sa ating uh, videos, no? So pag-usapan muna natin ngayon mga kaming yung trending ngayon na D P W H, yan, nasunog yung kanilang I think opisina, yan, no? So ang sanhi daw ng sunog ay yung computer, no? So hindi natin alam kung anong computer. Meron kasing computer na laptop, merong computer na desktop. Pero sa palagay ko desktop. Kasi kung laptop yun, hindi naman uh, masusunog yun, ano? <laughs> So, share ko sa inyo yung aking knowledge sa ano, uh, computer um, equipment, no? Bakit nasusunog. So, uh, okay, bago ka lang sa channel ko, like and subscribe ka na, and follow mo na din ang Facebook page natin. Yan, nandyan sa description, no? Mag-upload din tayo mga video about sa uh, kung ano-ano about tech industry. Yan. So, kung bago ka lang sa channel ko, yan, ako nga pala si Jimeng Tech, yan. So, sa nine years kong experience sa ating desktop, yan. So, mas gamay natin yung desktop kasi yun yung madalas natin ginagamit. Although may laptop. Pero, okay, pag-usapan na natin kung bakit nga ba nasunog, no? Dahil doon sa computer, yan. Uh, hindi natin sure kung legit o dahil sa computer. Pero may nabasa ako na uh, dahil daw sa computer. So, pag-usapan muna natin, no? Okay. Uh, sa computer naman, pagka hindi naman basta-basta nasusunog ang computer. Yan. Based sa experience ko po mga kami, sa nine years na experience po natin ay wala naman tayo nakita na sunog na computer. And usually marami akong pyesa dito ng computer na mga sira ay hindi naman nasusunog mga kaming. Yan. So ito, sample na lang natin siguro. Yan. So ito ay may issue na may sira. Ayan. So sira yung board nito, pero yung C P U, yan, Central Processing Unit ay buo. So hindi naman siya sumabog, nasira siya. Or anong nangyari, nag-short. Kahit mag-short, mag-short ang isang computer, so ito kasi yung pinaka-motherboard, no, tinatawag. So pag may nag-short dyan, marami namang MOSFET yan or uh, mga uh, safety features, no, na nilalagay sa mga computer. Yan. So hindi naman agad-agad nasusunog yan. Yan, para sa kaalaman ng iba ay hindi basta-basta nasusunog ang computer, no? So marami siyang uh, yun nga, sa gaya sabi ko, mga safety circuit, short circuit safety, no? Yan. Uh, itong katulad na ng MOSFET.
Ito, ano lang yan, baga umuusok or minsan nagli-leak na lang, hindi naman nasusunog. Uusok siya pero hindi nasusunog. Yung totally makakasunog ng bahay or computer shop, no? So, yun. So, pag-usapan naman natin yung isang component ng uh, computer power supply. So, meron ako ditong power supply ito. Oh, ito sira ito pero hindi naman sumasabog. Ayan. So, ito ang tawag sa power supply ng mga ganito. Generic power supply. So, meron kasi tayong tinatawag na generic tsaka true rated, no? So, yung true rated na power supply, yun yung magaganda. So, ito pwede na ito pang mga com shop. Ayan, hindi naman nasusunog. So, sa nine years nating experience, so, wala naman tayong nasunugan. Although, minsan may nasisira. Pero may, ang nakita ko lang sa ganyan, pumuputok yung spark. Nag-spark yung fuse niya. At hindi naman nasusunog kasi may, yun nga yung safety nun, yung fuse pag suma o umilaw, sumabog yun. Hindi naman malakas, kumbaga, ano lang, ah, yun yung mapuputol agad, hindi na agad siya masusunog. So, madami man yung board or yung kuryente na dadaloy dun sa dito. Yan. Yan kasi yung part na to. Yan, dadaloy yan dito. Ito yung kanyang twenty-four pin, tas ito yung kanyang eight pin. Yan. So, hindi naman madadamay agad. Or pwedeng madamay. Pero hindi sunog. Yan. Yan. Uh, kung ako'y tatanungin, computer ba yung naging sanhi? So, hin-, para sa akin hindi. Kasi, uh, hindi siya basta-basta masusunog yung mga computer. Unless na tama yung mga ano niya, uh, pagkakaayos, no? So, may nabasa rin ako, uh, breaker, yan. So, yung kanilang wiring daw yung naging sanhi. Yan. So, yun, siguro legit naman kasi legit yung news na nag-report, no? So, possible yun. Yun yung nag-overload or losses. Yun, pag kasi maluwag yung isang wire or circuit, sa circuit breaker, possible yun na mag, ano, masunog. Kasi pag gumagalaw-galaw yun or nag-spark, spark. Yan. Pero sa ganun, dapat magtitrip yung breaker nun. Hindi ko lang alam kung nasa standard yung ano, wiring or ampere ng mga breaker na kinabit. So, yun lang.
Kung sa video natin, pinaliwanag ko lang kung bakit sunog daw dahil sa computer. So, hindi, hindi basta-basta nasusunog kahit may U P S pa yan or kung anong gamit nila, may G P U or wala, true rated ba yung power supply or generator. Ayan. So, hopefully nasagot ko sa video na to yung uh, mga <laughs> nagtatanong. Ayan. So, hindi, para sa akin, hindi, hindi computer yung dahilan ng pagkasunog ng uh, sa office ng D P W H. Ayan, comment na lang kayo sa baba kung may mga suggestion kayo o mga tama sa mga sinabi ko or mali. Yan, comment nyo lang. Eh, para sa akin, yun yung aking opinion. So, thank you for watching. God bless mga kami. Hanggang sa susunod na video. Like and share, follow. And hit mo yung bell para ma-update ka pag may bago tayong video na i-upload sa YouTube and Facebook. Yan, follow nyo din yung ating Facebook page yan. Jimeng Tech din yan. Nasa one hundred twenty followers pa lang. So, hindi kasi ako nag-upload dyan ng mga video. So, supportahan nyo tayo sa ating F B page. Thank you sa panonood and bye-bye.